Guys, mag ano tayo ng Zaki app. Wait lang guys. Dito pwede mag-zoom. Ito guys, oh. Zaki. Kita nyo ba guys? Ito guys ha. Ito, wait lang guys. Ayan guys, nakabilog siya. Zaki app. Wait lang, buburahin ko muna to. Yan. Ito guys ha. Zaki app. Ito. Zaki app.
Mama, di ba mama Kilala mo
Yan guys. Hintayin lang natin siya guys. Wait lang, naglo-loading siya. Yan guys. Nakapangal dyan, Zaki sa taas. Kumano, go match. Ay no, pwede mag ano, chat. Pwede dito mag-chat guys. Download nyo na sa ano, dyan sa guys. Sa Play Store, sa App Store. Pwede dito mag-download guys. Yan, tingnan ko muna dito. Yan yung GC ko guys. Pag nagpasa kayo ng ano ba yun guys? Ng Zaki guys. Pag nagpasa kayo ng Zaki, pag nakita nyo to, yung, ayan guys, yung ano ko, yung, ito guys, so, yung chat group 09002000993. Tapos may 1 guys. Pindutin nyo yun guys, tapos makakausap nyo ako guys. Ayan. Sa taas lang guys ha. Ayun yung GC ko guys. Pag nagpasa kayo, huwag nyo kakalimutan, group 090. Wait. Yan guys ha, pag nagpasa kayo ng Zaki app, huwag nyo kakalimutan pag nabuksan nyo na, magawa muna kayo ng account bago sumali sa amin. Tapos, huwag nyo kakalimutan pag nakita nyo to guys, may nag-chat, group 09020093, tapos may 1. Pindutin nyo lang, tapos makakausap nyo kami guys. Tapos, huwag kakalimutan mag-subscribe.
I-like nyo the video.
Para updated sa lahat ng video namin. Diba? Ano? Meron dito mga yan guys, so naggagawa sila account, kaya meron silang account. Nanonood sila guys. Pwede manood dito guys eh. Pwede magkausap guys. Diba? Tapos, ano, pwede ka maghanap dito ng friend.
Hello, dalawa
Friend, o ano, ang cute guys.
Online siya, di ba?
Pwede ka maghanap dito ng friend o ano, mga friend dyan, tapos mga kaibigan. Ayan guys, diba? May kausap ako dito guys eh. Dito.
Sabi natin, hi guys. Yan, ako yan guys. Yung ano, K9. K9. K9 lang yung pangalan ko guys. Pwede ka mag-search dito sa taas guys. Dito. Diyan. Pwede ka mag-search dito. Yeah, G I T. Yeah. Pwede ka dito mag-word English please. Yan. Pwede ka mag-singing dito. Wala siya nahanap. Pwede ka dito Samantha. Sabi natin, hi, hello. Yan guys. Pwede ka mag ano, bawal guys. Bawal error kasi guys eh. Ayan. So, ganyan lang guys. Kumuha muna kayo ng account. Wait lang kay. Kumuha muna kayo ng account guys. Dito muna kayo. Dito sa, yan ganyan dito. Tapos, pumunta kayo sa, dito muna kayo dyan. Tapos, punta nyo to sa account nyo. Sa pink na buhok guys. Ako yan. Pink na buhok. Tapos, nakalagay yung name ko, K9. Pindot nyo lang yan. Tapos, ako yan guys. Pindot nyo lang yung edit avatar. Ayan. Wait lang guys. Edit avatar. Tapos, hintayin mo lang lumabas siya. Ayan. Iibahin natin yung character natin guys. Ayan. Ibahin natin yung character natin guys ha. Wait lang guys. Failed daw. Failed. Yan guys, wait lang. Yan guys, so pwede kayo magpalit ng damit guys. Yan guys, kukuha ako guys, kukuha. Ay no guys, kaya kukuha ko si Pia si Mira. Wait lang. Wait lang guys, ano bang gusto ng kulay guys? Anong kulay mo na buhok ay ganito? Wait lang, wait lang guys, naglo-loading.
Wala eh.
Ayan. Pagtapos na kayo, pindot nyo na yung confirm sa taas. Wait lang, kasi di pa ako tapos. Ah, ito mas bagay sa akin na buhok, no guys? Ah, ito kay?
Ah.
O ano? O ano? O eto kay?
Ayan.
Ayan. Purple. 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 O kaya gray kay.
Sige, bag.
Wait lang, hanap lang ako ng buhok. Ito na lang kay. Ito na lang. Ito kayo. Ito.
Wait lang, guys. Mas bagay sa akin na buhok, guys, diba? Wait lang. Wait lang, guys, hanap lang ako. Yung kakulay ata ng mukha ko, guys.
Natopak na si Bugoy. Natopak na naman.
Yan, guys, wait lang. Wala, kakulay ng balat ko, guys.
Ano yung mga kain?
Dapat gray, guys.
Nainis na siya. Nainis siya sa trabaho niya.
Ano, may paborito akong kulay.
Wala daw.
Dapat ayun na lang, diba, guys? Ayun na lang dapat yung pipilian namin. Wait lang, guys. Ito na lang, guys. None, none. Yan, guys. Ayun na lang, guys. Kaya na lang to, kay. Ito na lang.
Ah.
Yan. Ayan yung paborito kong buhok, guys. Ay, joke lang. Tapos may sungay, guys. Diba? Kaya may duck, no?
Pangit.
Tapos kung kaya.
Pangit. Gusto ko bago sa kanya.
Ayoko. Ito gusto ko eh. Yan. Tapos, pwede ganito, guys.
Wala, ikaw si Satanas.
Pwede ganito. Yung tuwalya pang sabi. Tapos may kwintas-kwintas dyan. Ay, may ipis. Yan. Ganito na lang, kay. Ganyan. Tapos, wag tayo magbalbas, guys. Ayaw ko niyan. Tapos, ito mata, guys.
Ikay, ano si Bugoy?
Kulay red. Ganyan.
Ano?
Sinasaltik na naman. Ano mo?
Wala na kasi signal.
Yan, guys. Pangit na to, guys. Not messy. Ito, guys. Ito, kay. O, ito.
Yan.
Ito?
Hindi isa.
Hello. Tapos yung ilong, guys. Oh, naiba yung ilong niya, guys. Kung natitingnan nyo sa malapit sa mata, ito na lang, guys, no? Tapos mag-ano tayo ng bibig. Nakaganon siya. Ayun na lang kayo, ganyan. Diba? Ano na siya, guys? Pogi.
Ang pangit oh.
Yan na lang. Ganun siya. Ah. Tapos nakaganon siya. Ganun na lang, nakaganon.
Ah.
Naka-smile. Ay, hindi ganito, diba, kay? Ganito na lang, no? Ganun na lang. Ganito na lang. Tapos, yung pilik mata niya, ala, nagagalit siya, guys. Dapat simple lang, no? Ayan, Kai?
Oh.
Ayun na lang, guys. Tapos, magkuha kayo kung brown yung ano nyo. Ito akin. Ito sa akin puti. Puti yung balat ko, guys. Tapos, mag-iba tayo ng background, Kai. Anong background, Kai? Ayan.
Huwag yan kay ito na lang. Yan. Okay, yan guys. Tapos, yan. Tapos yung kulay ng buhok. Tama na yan kay kulay ng buhok.
Oh.
Yan. At ayun yun guys. Tapos, pag tapos na kayo guys, pindot nyo lang sa taas ko ng confirm. Ay, confirm pala. Yan na guys. Pindot natin. Confirm. Tapos, Confirm.
Confirm. Confirm. Confirm.
Yan guys, yung ano. Ngayon, oh, guys, dito lang nagtatapos yung aming vlog, guys. Wait lang. Bukas ko nang tatapusin to, guys. Comment of part 2. Bye-bye. Peace out. Subscribe.